Good day mga Kantarex. Panibagong araw, panibagong videos naman. Bali ito ay part 2 ng kagabi natin na unboxing ng mga parcel. Bali ito yung silencer na yan ni Jericho Oy. Ito ba? So bali pinadala ito sa atin ni Sir Oscar. Shoutout sa iyo, sir. Saka shoutout din kay Jericho Oy. Ngayon natin to ititest yung silencer mo kung effective ba nga matahimik. Bali 0.22 ito na silencer. So ayan, before tayo mag-start, may kakalikutin muna tayo dito sa sa valve ng receiver natin kasi may problema tayo dito. So ayan, bali naka-knockdown tayo. Ito yung yung regulator from February. Hindi pa rin consistent pa rin. Hindi pa rin nag-iiba yung output. So bali sinet ko to ng 2000 output para sa slug. I-tuning ko sana ito ngayon, pero bali itetest lang natin ito. And then papalit tayo ng DBB 177 mamaya. Consistent pa rin ito mga Kantarex, yung regulator. Bali ito yung papakita ko sa inyo yung problema dito. May nakita akong problema kaya parang hindi siya tinest ko to kahapon, hindi siya maka 1000 fps sa 23 grains. Ito mga Kantarex, bali yung problema nito, yung pin niya sobrang maikli. Yung hammer ayan oh, parang nakayoko na. Pag ito, pag wala itong laman yung receiver. Paghampas nito sa paghampas ng hammer, pagpalo ng hammer, bali nakayoko na ito yung hammer yan. So bali pag pagpalo, madidiin yung yung firing pin pababa. So bali parang hindi na siya, anong tawag doon, hindi na siya smooth.
itulak ng hammer. So bali medyo ano na siya, magaspang na itulak ng hammer dahil nakayuko. So bali gagawin natin ito ay kalasin natin ito. Kunin natin yung firing pin na may acetal. Bawasan natin yung acetal para yung pin para humaba dito yung yung labas ng pin. So bali yung ano nito, ito para kita. Ayan. Ayan. So bali ang design nito ay parang nakatingala na konti. Like mga 12 o'clock. Yan. Straight siya. Straight siya pa ganun. Mula sa 12 o'clock magiging ano siya, magiging 11, 11:57 or 11:56. Yun yung yung pagkatingala niya. Konting-konti lang. Para pag hampas, pagpalo ng hammer ay ano siya, magiging 12 o'clock or lampas 12 o'clock. Kasi sa degree, hindi ko kabisado yung degree. So ayan, gawin muna natin ito. So bali mga Kandarex, sa mga naka MD receiver, may ginawa tayong special tools para sa receiver natin. Para hindi na natin to gagalawin o bubuksan. Ito. Hindi ko pa to na-lock pala. So may gagawin tayo dito na hindi na to makakalas. Bali ito. Ito yung ginawa natin special tools. Ito. Kasya ito sa loob, sa port. Kung kita ba? Ayan o. Kasya ito sa port ng ng bulb. Bali ito na lang yung pasok dito. Pagpasok na, pwede mo na itong ikutin yung bulb. Ayan.
I-atras muna natin yung ano, yung barrel. So yun, hindi na natin inatras yung barrel. Bali, inikot lang natin ito yung valve. So yun. Ito na, nakakalas na sa mga naka-MD. So yun lang yung ano, diskarte. Yan. So bali ito yung valve. Yan, ng MD. Check natin. Bali yung litaw ng ano, litaw ng pin nasa ano lang, wala nga 3 mm. Yan. Ayaw mag-clear. Wala nga 3 mm mga Kantarex. So bali gagawin natin yung ano, mga 4 mm. Then, ito yung spring. Yan. Uy. Parang ano. So ayun mga naka-MD. Pero kaya siguro to. Ayun, yan, may slant ang ano, ang valve ng acetal valve ng ano, MD. So yan, ito makikita niyo mga Kantarex, oh. Ayan oh. Naggagasgas na kasi nadidiin ng ano, ng hammer pababa. Ayan oh. Ayan, may makinis, may magaspang, hindi may mag-clear. Hindi masyado mag-clear. Yan, may magaspang oh, sa gitna oh. Tsaka dito. So i-polish natin yan. So pwede ito ano, bawasan. Yan. Babawasan natin dito. Yan. 1 mm lang. Pwede na to. So, ayan.
A few moments later.
So, ito mga Kantarex. Plano ko sana ano, bawasan ito. Ayan o. Ayun, mag-clear. Ayan. Plano ko sana bawasan ito. Pero nakita ko threaded naman pala. So, gagawa natin like mga 1.5 mm. Lagyan natin dito sa loob ng medyo matigas. Kung pwede bakal, bakal na lang. Para ano, paglock nito, hanggang dito lang siya. Yan. Yan yung baon niya. So, pwede pala ito gawin ano. Lagyan na lang sa loob ng matigas para hindi na tayo magbawas. So, para madali na lang. Yan.
Mga Kantarex, so bali ito yung ginawa natin. No? Ayan. Maliit na stainless na bilog. Almost 1.5 mm yung kapal niya. Bali, pasok natin siya dito sa loob ng ano, acetal valve. Yan. Pasok siya natin dito. And then pagpasok, lagyan natin, pagbalik natin ng ano, bali ito, napolish na to. Ayan. Kita nyo na ito sobrang kinis kasi gamit nila nito ano, lathe machine. So sa atin, ilagay natin to sa ano, barina. And then nilagyan lang ng 1000 grit na liha. Pagkatapos ng 1000 grit, 1200 grit na liha. So ganito yung finish niya. Yan. Oh, kita ba? Hindi siya ganong makintab. Ayaw mag-focus. Ayaw mag-focus. So okay na to. Bale, lagay natin dito yung ano, ito sa loob para ano. Bale ito siya nung ano, una. Yan. Wala kang ano. Yan. Wala kang thread na makikita sa labas, pero pag nilagay na natin ito, may thread na yan. So bali ito yung ano, yung finish ng pag natin, liha natin. Yan. So lagay natin sa loob. So ito lang lalagay natin. Yan. Lagyan natin ito ng thread lock. Yan. Para lang sa akin ito mga Kantarex ha. Bali ano na to, temporary lang to. Bali bibili tayo ulit, palitan natin ito.
Pati ito, yung thread. Lagyan natin ng thread lock. Kunti lang. Ano muna natin ito hanggang ano, mga 2 hours para magdikit yung ano, yung thread lock. Titigas na siya sa ano, sa loob. So wala itong play, wala itong play yung ano, yung pin sa acetal. Dapat yun yung ano, yung dapat yung gawin kung ano, kung parehas ito sa MD receiver. Pwede niyo itong ano, gayahin. Pero ano lang to, temporary. Papalitan ko to ng ano, ng ito, buong ito. Kasi tinanong ko si ano, si Marcos Datoon, yung seller ng ano, MD receiver. 700 yung ano, yung ito. Kaya medyo napaisip ako. What if gawan ko ng paraan para makasave tayo. Papagawa tayo sa ano, sa iba. Yung ano, yung 700 stainless yung pin. And then yung Mesa, titanium yung pin. Bali nasa 1.3 ata yun. Para sa akin mga Kanterex, sobrang mahal yun kasi itong parts lang naman 700, samantala yung buong receiver 19,200. Parang hindi naman ano, hindi naman bagay yung price para dyan.
A few moments later.
So ito na mga Kanterex, yan o. Medyo mahaba na yung ano, sli ng firing pin. Yung labas ng firing pin mas ano na, mahaba na. Kanina yan, ano na yun, 2.7 or 2.8, mga kulang-kulang ano, 3 mm. So ngayon yan oh. Ayan, nasa 4.4, 4.5 na. So okay na yan mga Kanterex. Yan yung habol natin na haba. Kung medyo mahaba pa, pwede natin to ano, ibawasan. Ayan. So ito siya mga Kanterex oh. Yan. Kita nyo, ano na siya. 90 degree na. 12 o'clock na. Yan. Sa 12 o'clock na yung ano, Align na siya sa hammer. Align na yung ano, hammer sa swing. Yan. May slant yan, counting kaunti. 0.1, 0.2 siguro. So, bale pagampas ng hammer, ay ano yan. Ganyan lang yung ano niya. Balik na naman. So, yun yung ano, yun yung dahilan kung bakit yung firing pin sa loob dito. May mga gasgas kanina yung mga pinakita ko nung una. Yung mga gasgas kasi yun yung ano, yun yung dahilan. So, ngayon, ano na to, dapat ano pa, kulang pa ito, like mga 0.3, 0.4 para medyo nakatingala pa konti. Yan, mga ganyan. Pero all goods na to. Okay na yan. Smooth na siya itulak ko. Hindi gaya ng dati na pag tinulak ko, magaspang, sobrang gaspang. Yan. So ito naman yung ano, i-customize natin yung lock ng ano, ng valve spring. Yan. So bali yung hangin dito lang dumadaan sa gitna. So bali ano natin to, kanal, lagyan natin ng kanal dito. Bilaan lang. Mga nasa 3 mm siguro yung lapad. Hanggang dito lang sa may ano, sa may ano, andyan lang banda sa ano, sa hindi naaabot sa ano, hindi naaabot sa thread yung kanal natin dito. Para more yung ano, marami yung flow ng ano, ng hangin papunta sa valve. Ayan. So okay na mga kandarex. Clear ka. So bali ito yung minodify natin yan, oh. Yan yung may kanal, nasa 2.5 to 2.3 yung kanal, kabilaan yan para pwede dito dumaan yung hangin. Yan, may dagdagan na to, lakas ng ano, flow ng hangin papuntang ano, port. So ayan na yung pin mga kandarex, ano lang, hindi masyadong matigas, yung ma-push lang ng pin, daliri mo, kahit ano lang, kahit mahina lang. So balik natin yung ano, yung tangke. Itong tangke na to, dahil naka-knockdown tayo, may laman ito. Yan. Maliit lang yung ano, labas ng pin sa atin ano.
So ito. Ayan na. Balik natin. Check natin kung sisingaw dito. Oh, ayun. Naglock agad. Ayan. Nasa 2,700 yung laman ng tangke. Ayan o. 2,700. Yung output natin, ayan. Nasa, hindi umabot sa 2,000, nasa 1,950 yung output. So, ayan. Try natin iputok. Paluin dito. Bali na to. Wala pa itong ano. Wala pang tawag nito. Ito, hindi ko pa nabalik yung adjuster PD dito sa 0.25, 0.22, 177, tapos may mas maliit pa. Pero sa akin, nilalagay ko sa mas malaki na ano. Ayan. Sa mas malaki na butas yan. 0.30, pwede ito 0.30, 0.25, 0.22, at saka 0.177 caliber yan. Pero sa akin, nilalagay ko dito sa ano, sa mas malaki. Yan. So, try natin i ano, paluin. Ito lang. Yan. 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 Kahit mahina lang yung hampas ko, sobrang lakas na yung ano, putok. So, balik na natin. So, ayan mga Kandarex, ayan, nalagay na natin yung ano, yung silencer na binigay ni Sir Oscar, tsaka gawa yan ni ano, ni Jericho Oy. I-test natin. Bale, gagamit tayo ng slug na ano lang, 20 grains. Check natin sa ano, sa kung kaya 1000 velocity. Yung velocity niya 1000 fps. I-check natin yan, Moonslug 20 grains, 0.18. So set up ko lang.
So ayan, i-test natin to sa ano, sa 1010 fps using Moonslug 20 grains 0.218. Pakinggan nyo yung ano, yung tunog ng silencer. Oh, ayun. Grabe. Solid din. Second shot. So ayun, 1000 fps. Isa pa. Bale, parang ano to, medyo yung record ng video ay ano, medyo malakas siguro kasi nandito tayo sa balkonahe namin. Medyo yung sound ng yung sound ng putok ay medyo nandito lang. Pero sa open field to parang nag ano lang. Ayan. Third shot. So yun, 993. Check natin yung ano, yung velocity. Check natin yung velocity niya. Ayan. Yung first shot ko ito, yung kanina, hindi ko pa na-record yan. 938. Inikot ko ng isang ikot, naging 1013. Ayan. So bali yung next nito ay ito na yung ano, na-record na natin sa video na to. Ayan, 990, 1000 fps, 993. So yung play ng regulator natin sa around lang 7 ano, FPS or 6. So ayan.
Bali mga Hunter X ay ano, palitan natin to ng barrel. And then kung pwede natin masalpak yung silencer ni gawa ni ano, Idol Jericho Oy, salpak natin kung may clearance pa sa tank. Grabe, sobrang tahimik ng ano, ng silencer ni Jericho Oy. 1000 fps sa 20 grains. Solid, parang nag ano lang, nag ganito. Yan. So mga Hunter X, medyo mahaba na nang gusto yung ano, yung video natin. Bali ano na natin to, part 2. Part 2 ito. Then yung next na test natin sa mga pellet at saka slug na pinadala ni Sir Oscar ay gagawin na lang natin ano, part 3 para hindi masyado mahaba yung video. So yan, abangan nyo yung ano, yung part 3 mga Hunter X. Shoutout kay Sir Oscar Noble. Salamat sir sa ayuda na pinadala mo. Salamat ulit. Tsaka kay Sir Jericho Oy. Grabe bro. Sulit ng ano, silencer mo na pinadala. Sobrang tahimik. So, thank you sa iyo bro. Shoutout sa iyo. So hanggang dito na lang mga Hunter X, at sa part 3 na lang tayo magkikita ulit para sa ano, sa test natin ng mga pellet na pinadala ni Sir Oscar Noble. So ayan, thank you, thank you, thank you.